Pag nagbago ka ng size ng gulong, pwedeng hindi na maging accurate ang kilometer per hour ng inyong sasakyan. Pwedeng mag-overspeed ang inyong sasakyan. Like for example, yung nakikita mo na kilometer per hour mo ay 60, pero on reality, pwedeng nasa 63 to 65 kph na ang actual na takbo mo. Kaya pag tayo ay magpapalit ng gulong, tingnan muna natin yung pros and cons nung gagawin natin. Like for example, nagpakapal tayo ng gulong, pwedeng mag-improve yung comfort. At pag tayo ay nagpanipis naman ng gulong, pwede namang mag-improve yung handling. Yung nakalagay na gulong sa inyo, yan yung pinakabalanse, yung handling and comfort. Kung may babaguhin ka, syempre magbabago rin ang movement ng inyong sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question na related sa rim and gulong. At yun nga, naka size 15 daw siya ngayon at gusto niyang mag size 17. Ang isang question niya sa atin eh kung magbabago daw ba yung kilometer per hour reading ng kanyang sasakyan. Well, the idea is yes, magbabago yan. Okay? So kumbaga, pwedeng mag-overspeed yung inyong sasakyan. Like for example, nakikita mo 60 kph lang yung takbo mo doon sa speed meter mo. Pero on reality, pag chinek mo sa GPS, okay, yung GPS speed natin, pwedeng nasa 63 to 65 yan. Depende sa nilaki ng inyong gulong. Kaya yun nga, pag tayo ay magbabago ng size ng gulong, siguraduhin natin na alam natin yung pros and cons ng gagawin nating pagbabago. Yun nga, pag tayo ay nagpakapal ng ating gulong, pwedeng mag-improve yung handling. I mean, yung comfort. Pero magdi-decrease yung handling. Now, pag tayo naman ay magpapanipis ng gulong, pwedeng mag-improve yung handling natin, pero malilesen yung comfort o magiging matagtag yung ating sasakyan. Kumbaga, <laughs> wala siyang perfect match, no? Kaya, ang pinaka-idea kung ano yung stock, yun yung pinaka the best. Pero syempre, may kanya-kanya naman tayong gusto, no, sa mangyayari sa kotse natin. Like ako, for example, mas priority ko ang comfort. Kaya pag ako ay nagbabago ng gulong, usually, dinadagdagan ko yung tangkad ng gulong para mas maraming rubber to bounce. So mas magiging comfort yung ride ko kasi more on city driving naman ako at hindi naman ako nanghangarera. Pero kung siguro, kung dun ako sa point na gusto ko maganda yung handling ng sasakyan ko, eh yun, pa-priority ko syempre yung mas makalaking mags, mas manipis na gulong, eh syempre mag-i-improve naman talaga yung handling ng aking sasakyan. Although medyo matagtag ng konti, tiis ganda, pero mas maganda yung pagliko-liko, mas maganda yung pag-hand ko ng sasakyan at mas mamamaneuver ko ng mas maayos yung kotse. So yan mga paps, no? Yan yung pros and cons kung sakali mang magbabago ka ng size ng gulong o rim ng inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.